Hello, ngayon ay ay, sorry. Ito, nabura nga diba dati pa yung Minecraft ko, kaya nagpasa ako ng ganitong Minecraft. Tara, play na tayo. Ito nga yung ginamit ko nung nakaraan, parkour. Tara tayo pupunta nun. Tapos dito naman tayo sa games. Let's go! So, nandito na tayo sa my games. Bubuuin na lang natin to, no? Nagawa ko na pala tong ano to, pader. Bubuuin na lang natin. Let's go! So, yun, no? Bubuuin na lang natin, no? Ang gagawin lang natin dito, magbubutas tayo ng... Ay, wag tayo. Ay, oo, tama. Magbubutas tayo ng 1, 2. Hanggang 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Hanggang 4 lang. Masyado madami yan. Mahirap tong gagawin natin, guys. Let's go. Tuloy-tuloy lang. Tuloy. Ay, ba't nalagyan na naman? Tuloy-tuloy lang natin to. Let's go. Yan. Parang ganyan lang ano. Yan na natin tatakpan yung ilalim niya, no. Gabi na nga pala. Kailangan ko na matulog. Tulog na lang ako dito sa sahig. Ay. Ay. Uy. Ay, umaga na pala. Tapos, lalagyan lang natin ng... Kaya dito. Ito na lang. Ito. Itong... Ay. Ano, dark, no, dark fence. Ganyan na lang natin. Parang ganyan na siguro, no? Ganyan na lang siguro. Ay, masyadong pangit, pangit, pangit. Ganyan na siguro. Pwede na yan, pwede. Games naman to eh. May kulang pa pala tayo dito. Yan, siguro. Okay na yan. At dalawa eh. Ayan. Ganda ba? Kubit ata. Tatlo na lang. Yan siguro. Parang ganyan na yan. Pagkatapos ito, magpa-part 2 ata ako eh. Tatapusin lang natin to. Let's go! Kailangan lang natin kumuha ng mga kagamitan.
Tatapusin lang natin ito. Let's go. So, hindi muna ako na, ano yun? Wait lang. Hindi muna ako nag-split control. Hindi na ako sanay dun eh. Ito muna yung gagawin natin, no? Hindi na ako nag-split control. Mahirap masyado. Kaya alam nyo na ba tong games na to? Kung alam nyo na, paki-comment naman, oh. Let's go. Tapusin lang natin to para go go na. Ano, tataas ka diyan. Tapos tayo ka. Tapos tatalon ka. Alam nyo na yan siguro, no? Mukhang alam nyo na eh. Tapos mag-aarang tayo nito. Yan, parang ganyan nga. Tama, tama. Wait lang, may kulang tayo. Kailangan pala natin ng ano, ng witch carpet. Ano kaya ang gusto nyong ano, white carpet, orange carpet, basta kahit ano, yellow carpet na lang yan. Para pwede pa silang tayo makaakyat dito. Ay. Para pwede pa tayo makaakyat dito. Yan oh. Yun oh. Yun oh. Diba? Galing talaga. Let's go. Tapos pwede naman tayo dumaan dito. Pero kailangan natin lagyan ng ano. Kaya nga to laro eh. Kailangan natin lagyan. Mga tren nga to pala, no? Ano kaya ilalagay natin? Ito pa pala. May nakalimutan tayo. Ito pala, no? Para totoong totoo na talaga. Ayun, no? Yun. Hindi ako sigurado kung tama yung ginagawa ko nito. Kasi pag ano, may maglalagay tayo basta ng mga kalaban dyan, tas tatakbo tayong ganyan, no? Ngeng, pwede din naman tayong tumakbo sa ano. Ayun, tumalon tayo dito. Ngeng, tas yun. Kung gusto nyo naman pataas, dito tuloy. Dito. Tas gaganyan-ganyan tayo lang, oh. Gaganyan-ganyan lang, oh. Tas tatalon. Ay, hirap men. Yan, pwede na yan siguro. Ay, ba't napunta ako sa loob? Yan, ganyan, lagyan lang natin ng ganyan. Tuloy-tuloy lang natin para pare-parehas lang din naman yan. Lagyan-lagyan lang din natin ng ganyan-ganyan. May sa taas. Yan.
Tapos lagyan lang din natin ng parang tren na kulay green para bang iba naman. Yan. Para kulay green naman tayo. Pero iba na tong tren na to. Wala na siyang akdan. Ito naman ay paikot siya, no? Paikot. Yan, paikot yan. Tapusin lang natin. Let's go. Ayan, tapos na natin. Parang dito lang tayo pupunta ito. Padadaan tayong ay, dinagdagan ko pa. Yan o, dadaan lang tayong ganun. Tapos, ganun lang. Pwede din naman tayong tumalon dito. Kung di kayo nakadaan dito eh. Ay, mali, mali, mali. Patay tayo, patay tayo. Kailangan namin. Bakal pala ito, men. Kailangan din natin ng ganito. O, diba? Tapos tuloy-tuloy lang natin yan. Tapos lagyan din natin siya dito. Para mahirapan din tayo konti. Ito na yung final. Pero mahirap kasi dito, may aarangan tayo dito eh. Parang ganyan yun, oh. Yan. Basta nakakatawa to konti, di ba? Nakakatawa to konti. Yan. Tapos bago ka pumunta sa final, gaganyan ka dito. Tatalon ka sa lava. Sa lava. Hindi, para hindi makatalon yung mga kalaban. Parang ganyan, kailangan magaling ka mag-parkour, ah. Gaganyan ka. Okay. Let's go. Isa pa, isa pa. Nge, yun, nakatalon. Mukhang pangit siya dito, no? Wait lang, lalagyan lang natin siya ng dito din. Para maiba din. Para mahirap din naman konti. Yan, let's go. Pero kailangan natin alisin lahat ng mga gamit natin. Kaya kumain tayo ng apple. Gold apple. Kulang na tayo ng sheep. Wait lang, ah.
Ayan, oh. Ayan na guys, oh. Wait lang, naglalag yan. O, diba yan na yun. Mukhang kailangan natin mataas. Ah. Wait lang, palitan natin mataas. Bakit ayaw niya pa rin tumaas? Okay na yan, basta't mahirap tayo makadaan. On. Good, good, good. Lahat dito mga goat. Yung tatakas. Lang, harangan lang natin dito. Tumatakas sila eh. Wag, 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 wag. Ikaw ba'y maglalaro? Halika. Sama ka sa akin. Ikaw yung una ko. Yan. Kayo mga ng damo. Sinasayang yung oras ko eh. Yan. O sige, tapusin natin. Let's go. At yun, ito na tayo last. Ayun pa, meron pa isa, meron pa. Hindi ka nagpakita sa akin. Yan, let's go. Para mahirapan tayong dadaan. Hindi natin makita yung daan. Yun, ay gabi na pala. Kailangan na natin matulog. Dito na lang tayo matulog. Para malinis naman yung higaan natin. Let's go. Ay, umaga na pala. Ala, meron pa palang natira doon. Bakit? Wala pa ba sila? Ay, wala pa nga. Tatlo sila eh. Tara, kuha tayong tali. Saan yung tali? Let's go. Uy, sabi ko eh. Hindi kayo nagpakita sa akin. Yan tuloy. Gagawa ulit tayo. Ano ba pala yung tali? Dito pa pala yung tali. Ala, nagkakawala. Hirap yung mga alagaan. 1, 2, 3. Kailangan malinis na kayo dyan ah. 1, 2, 3, go! Oh my God, tapos na pala kayo. Tagal nyo naman, nakatulog na tuloy ako ulit dito. Madilim naman na, matutulog na ulit na naman ako. Ay. Ay, oh. Okay, ang next naman natin, oh, dami ng slime. Ang next naman natin gagawin ay aso dito, tsaka lava din. Let's go.
Ayun, tapos na. At salamat sa panonood nyo ng video na to. Wait lang nga, patayin nga natin itong mga jelly. Let's go. At ayan, no, malapit ko na sila tapusin. Naglagay na nga pala ako ng... Ah, meron na naman. At yun, tapos na naman. Naglagay na nga pala ako kama, tsaka para chichi. Hindi na ako mag-i-spawn, tsaka dito. Para nga naglagay ako ng ano. At salamat sa panonood. Sana nagustuhan niyo itong video na to. Sa part 2, gagawan ko to. Sige. And bye-bye.